Hello mga igan! Ngayong araw po, samahan niyo po ko na pumitas po ng kamatis na tanim po ni tatay. So ako na po yung pinagpitas niya. So ayan po, ang lalaki pa rin ng bunga niya.
Ako na po yung pinagpitas ni tatay ng kamatis. Dito lang po naman to sa tabing bahay nila at dahil ang tatay ko po ay pupunta naman po sa bukid para po ma-check yung iba niya papuntanim doon. So yung mga pinipitas ko po ay yung mga hinog na kamatis o yung mga kamatis na may silay po. Bali po yung mapipitas ko ay magiging rekado na po sa lutuing ulam ni nanay at yung iba naman po ay dadalhin niya po sa kaibigan niya na may pwesto po sa talipapa para naman po maibenta doon. Isa na po siguro ito sa magbibigay sa inyo ng magandang pakiramdam kapag po yung itinanim nyo ay namunga na at ito na nga po inaani ko na or pinipitas ko na po yung mga bunga. Bali yung pong pagpitas ng kamatis sa puno ay hindi naman po mahirap. Bali madali naman siyang matanggal sa sanga po. Kaya po malimit ko pong sinasabi, kapag po talaga may tinanim ay may aanihin at libre rekado sa mga lutuing ulam.
Ito mga igan, ganito po kalalaki yung bunga ng kamatis na tanim ni tatay. At ito po yung nakuha ko po. Ganyan po kadami. Yan lamang po, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.